Uh, mula sa sinagoga, si Jesus kasama sina Santiago at Juan ay nagtuloy agad sa bahay ni na Simon at Andres. Sa thirty, noon ay nakahigang nilalagnat ang biyenan ni Simon at ito'y agad nilang sinasabi kay Jesus. Kaya't nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan ito sa kamay at ibinangon noon. Di gumaling ito at naghanda ng pagkain para sa kanila. Pagsapit ng gabi, pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga sinasapian ng demonyo. thirty-three, halos lahat ng mga taga roon ay nagkatipon sa harap ng bahay. Last verse, pinagaling ni Jesus at maraming may sakit. Ang maraming may sakit at anuman ang kanilang karamdaman, pinalayas din niya ang mga demonyo at hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. So tayo po yumuko. Hallelujah. Salamat o Diyos sa mga salita mo, Panginoon. Nawa o Diyos ay itong mga salita ng Panginoon na aming pag-aralan, Ama. Bigyan mo kami, Panginoon, ng rhema, Panginoon, ng knowledge and wisdom sa iyong mga salita, Ama. Holy Spirit, guide us, O Lord. Lead us. Uh, abutin mo, Panginoon, ang bawat isa, O Diyos, na nandito, Panginoon, upang kami po, Panginoon, ay makaniig sa iyo, Panginoon. Bigyan mo kami, O Diyos, ng pusong mapag-unawa, Panginoon, pusong mapagkumbaba, Panginoon. Nais namin, Panginoon, na makapiling ka sa aming uh, puso ngayon, Panginoon, sa aming buhay, Panginoon, sa aming pananampalataya, Panginoon. Samahan mo kami, Panginoon, hanggang sa aming huling pananampalataya sa iyo, O Diyos. Alam namin, Panginoon, na ang bawat isa, Panginoon, ay nagkakasala kami, Panginoon.
Yes.
Kaya, O Diyos, sa araw na ito kami po'y magpapalinis, Ama.
Yes,
Anuman ang aming mga kalikuan, O Diyos, anuman ang bahid naming kasalanan, Panginoon, aming isurrender, Panginoon, sa iyo, Panginoon, upang kami po, Panginoon, ay uh, malayang lumapit sa iyo, Ama, sa pamamagitan ng iyong anak na Jesus Kristo, Panginoon.
Amen.
Buksan mo, Panginoon, ang aming mga puso, ang aming mga spiritual mind, Panginoon, spiritual ears, Panginoon, upang kami makapakinig, Panginoon, at maintindihan, maunawaan namin ang aming salita na marinig ngayon, Panginoon. Gamitin mo lang ako, Ama, bilang empty vessel at punuin mo ako, O Diyos, sa iyong mga salita. Langisan mo ang aking mga labi, Panginoon, at iparating mo sa tagapagpakinig, Ama. Salamat, Panginoon. Sinasaway namin anumang gawa ng mga kaaway, O Diyos. Sinasaway namin in Jesus' name. Wala kang karapatan sa panambahang ito.
Yes.
Lumayas ka, Satanas. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus. Salamat in Jesus' name. Amen.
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 Amen. Hallelujah.